Kumusta mahal na mga mangangalakal? Ang serbisyong analytical ay online system, GURU.Markets. Magsimula tayo sa ilang buod ng impormasyon tungkol sa korporasyon. Kung kinakailangan, posibleng ihinto ang video. Maaari mong tingnan ang bawat tagapagpahiwatig ng kumpanyang pinag-uusapan ng mas malapit. Ngayon ay susuriin natin ang kasalukuyang mga tagapagpahiwatig ng pagganap ng organisasyon. Marvell Technology, ticker, LVIL. Ang pagsusuring ito ay batay sa kasalukuyang data simula noong Hunyo 21, 2025. Sa pamamagitan ng pag-uri GURU.Markets, kumpanya Marvell Technology Inc. na bibilang sa subkategory Semiconductor Electronics, 44 na kumpanya ang nakikibahagi sa pagsusuri. Pangkalahatang resulta para sa kumpanyang pinag-aralan, minus 2.5 sa 10 puntos. Ang average na score para sa subkategory ay 3.8 puntos. Kung titignan mo ng malawak sa loob ng buong merkado sa amin sa kabuuan, makikita natin ang average na rating para sa stock market sa kabuuan ay 1.8 puntos. Laban sa isang minus na rating, 2.5 puntos Marvell Technology. Paghahambing ng paggalaw ng presyo ng stock ng isang kumpanya Marvell Technology at pagbabahagi ng subkategory. Makikita natin na sa nakalipas na 12 buwan ang mga stock Marvell Technology nagpakita ng pagbabago ng 2.4%. Laban sa mga pagbabago sa presyo sa subkategory na 15.7%. Market capitalization ng isang korporasyon Marvell Technology nagkakahalaga ng US dollars 63.39 bilyon. At ang market capitalization ng subkategory ay US dollars 2,237 bilyon. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay tinatayang nasa US dollars 13 oras 28 minuto bilyon. Na may subkategory na capitalization na US dollars 369 bilyon. Paghahambing ng market at balance sheet capitalization shares, nakikita natin ang mga sumusunod. Ibahagi Marvell Technology sa subkategory kapag tinatasa ang market capitalization ay 2.834%. Ang capitalization ng halaga ng libro ay 3.601%. Pagtatasa ng bahagi ng kumpanya sa market at capitalization ng balance sheet sa subkategory, mabuti, 1 puntos. Ang mga pananagutan sa pananalapi ng organisasyong nasa ilalim ng pag-aaral ay umaabot sa US dollars 4.781 bilyon. Ang ratio ng utang sa halaga ng libro ay 36% ng kapital.
Resulta ng utang ng kumpanya, mabuti, 1 puntos. Ang ratio ng market value ng kumpanya sa mga kita nito ay 0, na may average sa subkategory na 340.3. Pagsusuri ng mga ratio ng presyo sa merkado sa kita kumpara sa mga organisasyon sa subkategory, napakasama, minus 2 puntos. Ang tubo sa huling 12 buwan ay minus US dollars 492 milyon. Ang mga kita sa hinaharap para sa susunod na 12 buwan ay pansamantalang tinatantya sa US dollars 3,077 milyon. Pagtatasa ng tagapagpahiwatig ng inaasahang kita sa hinaharap kumpara sa subkategory, passable, 0 puntos. Ang ratio ng halaga sa kita ng kumpanya ay 9.7. Ang average para sa subkategory ay 9.6. Pagsusuri ng presyo ng palitan sa mga tagapagpahiwatig ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, passable, 0 puntos. Ang kita sa huling 12 buwan ay US dollars 6.5 bilyon. Hindi alam ang kita sa hinaharap para sa susunod na 12 buwan. Pagsusuri ng mga tagapagpahiwatig ng inaasahang kita sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, masama, minus 1 punto. Ang marginality ay minus 7.6% na may average na 2.8% sa subkategory. Pagtatasa ng margin ng benta sa paghahambing sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, minus 0.5 puntos. Ang bahagi ng kumpanya ayon sa bilang ng mga empleyado sa subkategory ay 1.522%, na 86% mas mababa kaysa sa market capitalization share. Ang halaga ng kapital bawat empleyado ng kumpanya ay 9,000 dolyar. At para sa subkategory na $4,833,000. Pagsusuri ng market capital ng kumpanya sa bawat empleyado kumpara sa mga indicator sa subkategory, passable, 0 points. Ang halaga ng kita sa bawat empleyado ng kumpanya ay minus 69.8 libong dolyar, na may average sa subkategory na 14.2 thousand dollars. Pagsusuri ng kita ng kumpanya sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, tolet, minus 0.5 puntos. Ang kita ng kumpanya sa bawat empleyado ay US dollars 923,000. Subcategory, $504,000. Pagsusuri ng bahagi ng kita sa bawat empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, tolet, minus 0.5 puntos. Ang dami ng maikling transaksyon ay tumutugma sa 2.7% na may average para sa subkategory na 1.9%.
Teknikal na tagapagpahiwatig REHA 14 na nagpapakita ng antas na 64% para sa kumpanya Marvell Technology Inc. Para sa subkategory, ang antas na ito ay humigit kumulang 61%. Ang kasalukuyang presyo ng pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US$73.50. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US$90.60. Pumunta tayo sa talahanayan ng mga order na magagamit link sa nakapin na komento. Ang talahanayan ng order ay naglalaman ng ganap na lahat ng mga desisyong ginawa ngayong season ng reference system, GURU.Markets. Libre at bukas ang access sa talahanayan ng order, link sa nakapin na komento. Batay sa mga resulta ng paghahati sa pagbabahagi ng kumpanya Marvell Technology Inc. Sistema ng impormasyon at sanggunian para sa pagsusuri ng stock GURU.Markets, isang desisyon ang nagawa. Huwag buksan ang deal dahil ang kasalukuyang video ay isang pagsusuri. Maraming salamat sa panonood hanggang dulo at sa paggamit ng Information and Reference System, GURU.Markets.